Hi mga besh! Nandito na naman tayo. So ayan, nakabusangot na yung mukha ko, mga besh, kasi hindi ko talaga maintindihan, mga besh, kung saan ko ilulugar ang sarili ko. Kahit gusto ko siyang ilugar sa Pilipinas pero hindi pwede kasi nandito ako sa Qatar, charot. <laughs> So ayan nga mga besh, ang dami-dami kong trabaho, mga besh, for today's video. So ayan mga besh, inaayos ko yung mga abayang dinala ni Amo sa kanyang bakasyon at dumating na kagabi. So, buti nga mga besh, pinaayos niya lang, pinahanger niya lang, hindi niya na pinaplantsa, mga besh. Kasi kung pinaplantsa niya, patay. Maghihiwalay na yung paa at ano ko, mga katawan ko. So, ayan, tamang hanger lang tayo, mga besh. Alam niyo yun mga besh, yung sasahurin ka nga mga besh, pero ang trabaho mo parang naging doble or triple mga besh. Ay, sobrang pagod mga besh. Pero wala tayong choice mga besh. Katulong tayo dito kaya kailangan natin sundin ang utos ni Amo. So hindi pa natin natapos yan mga besh. Inutusan naman tayo ni Among lalaki mga besh. Ayan, yan naman yung tatrabahuin natin mga besh. Mamaya ko na babalikan yun mga besh. So yan, babalatan lang natin yung mga patatas, carrots, tapos yung onions and garlic and bell pepper kasi magluluto si Amo ng lunch namin late para magluluto siya later, o diba, buloy-buloy na ako mga besh. Sobrang pagod ko for today's video mga besh. Wala na talaga akong energy mga besh, pero mag-i-edit pa rin tayo. Ginusto natin to kaya panindigan natin mga besh. Ang hirap-hirap mga besh ng buhay dito. Yung isang buwan mong pinagpaguran pero sa isang iglap lang mawawala na, charot. Yung hinawakan mo lang yung sahod mo pero pagka maya-maya wala na kasi ipapadala mo na. O, relate pa kayo dyan? OFW lang sa kalam. Ang masaklap mga besh, walang natitira sa'yo kahit piso. Pero wala tayong magagawa mga besh. Marami tayong kailangan bayaran sa Pilipinas kaya unahin natin mga besh. Saka na tayo mag-iipon, yung isang buwan na lang uuwi na tayo. Ganun. Yun talaga yung reality mga besh. Yung umalis ka sa Pilipinas, binilang mo na kung ilan yung magkano yung isasahurin mo sa 2 taon. Pero pag nandito ka na mga besh, wala na, wala, as in wala. Resibo lang talaga yung maiipon mo mga besh. Tapos alam niyo yung feeling mga besh pag nakikita mo yung resibo, nalulungkot ka. Kasi iniisip mo mga besh, hala, ganito pala kalaki na yung perang nakita ko. Kaso wala nang natira sa akin, resibo na lang, o diba? Ganon. Yung maiyak-iyak ka pa mga besh. Tapos inisip mo, saan kaya napunta tong perang to? O, wag mo nang isipin kasi sasakit lang yung ulo mo. Ganon.
So, ayan, alam niyo ba mga besh, may ano talaga yan, nagsasalita talaga ako sa video yan. Kaso mga besh, ang hina. So, tinanggal na lang natin mga besh ang sounds niyan. Tapos, mag voice over na lang tayo. Tapos, sa pagpo-voice over natin, ano-ano yung sasabihin natin. Kahit hindi related sa video mga besh. Basta ang importante, may nasasabi tayo. Ganon. Ganon naman lagi mga besh, di ba? So, ayan. Gusto ko lang mag-thank you sa mga walang sawang nanonood ng video ko. Maraming, maraming, maraming thank you sa inyo. And sana, suportahan nyo pa rin ako palagi kahit paulit-ulit lang yung video natin mga besh. Kasi wala tayong magagawa mga besh, hindi tayo nakakalabas. Kaya hindi ko talaga nakikita yung outside world dito mga besh. Buti pa dati sa Saudi kasi nakakagala-gala ako sa mga mall. Ngayon dito mga besh, taong bahay lang ako. So, samahan nyo ako sa pagiging taong bahay ko. God bless mga besh. Thank you for watching. Bye-bye!